Ay napakasweet naman talaga ng kanyang papa dahil itinataboy-taboy pa ang duyan habang siya ay natutulog. Sa sobrang ganda nga ng simoy ng hangin diyan ay akala niyan ay pinapaypayan ko siya. Dati nga noong natutulog iyan ay parang lamok ay dali-daling magising. Magsisimula pa lang akong maglaba noon ay nako, nagsisiiyak na. Nagsimula na pala dyan ang papa niyang magtrabaho dahil tumatanghali na. Pagluluknit ang tawag dito sa amin sa ginagawa niya dyan. Kung makikita ninyo mga tugang, parang puno lang ng saging iyan. Pero hindi, yan po ay puno ng abaka. Yan po ay ang pangunahing hanap buhay dito sa Bulang, Malinao, Albay. Alam nyo ba na ang pagiging abaka farmer ay isa sa maprosesong trabaho dito sa bukid? Una ay bubunutin muna yung mga damo-damo dyan, tsaka puputulin yung dapat na putulin, tsaka luluknitin at pagkatapos hahagutin. Ay, lahat na may tin. At pagkatapos ay babaladin, pupuyusin at bibinggalain. Nako, lahat ata ng